Hello guys! So ngayon update tayo. Pang ilang araw na? sixteen na ba ngayon, te?
Mm.
Ayan. Day sixteen ng Ramadan. Di tayo naka-video kanina. So ayan, piprituhin na lang natin itong sambusa din to, pero pa-square ang pagbalot. Ganyan. So ito, tortilla na may chicken din. Tapos ito, waragena. Ayan, ito transfer na natin dito sa lagayan. Ang ating soup. And magprito-prito tayo mamaya. So, ayan lang. Iinitin ko pa dito yung ano natin. Dito. Yung tortilla. Kamusta ang araw mo, te?
Okay lang. Kahit pagod.
Pagod, pero okay lang pa rin. Okay lang pa rin. Laban lang.
Laban.
<laughs> Uy, nako. So, ayan lang guys. See you again tomorrow. Bye.